Uy, tama na muna yung inom. Pagod na pagod ka, te.
Pagod na pagod. Nagtatrabaho, te! Pwede magtrabaho muna. Pero grabe mga kabatang helmet, ha. Ito, yung ibibigyan natin ng kaepalan ngayon, videographer.
Ay.
Ito yung panayam kay Mr. Bato de la Rosa, videographer.
Oh.
Ni Manong Ted.
Ano ba ang nangyari dyan?
Grabe, no? Ito, pero syempre, bago yan, today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga ineepalan <laughs> sa namin ni Videographer. O, diba? May pagganito pa ako, Videographer, oh. Grabe talaga to, Videographer.
Hingal na hingal.
Ba't kaya hingal na hingal? Parang ano, rattle eh.
Pagod eh.
Parang hindi siya, ano, relax.
Oo. Oo, hindi nga eh.
Yun yung base sa narinig ko, Videographer, at napanood ko sa Ted Failon, di ba yung programa ni Mr.
Oo.
Ted Failon at ni DJ Chacha. Pero ito, panoorin niyo muna.
Good morning sa iyo, Ted, DJ Chacha, at saka sa ating mga taga-subaybay. Good morning po sa ating lahat.
Salamat na marami ha, kasi inyo bang nabasa yung denial at statement ni General Dick De Leon?
Yes. May nagpasa sa akin. May nagpasa sa akin.
Okay, opo. Sige, so ano ho masasabi niyo dito? And categorically, yung daw ho mga alegasyon niyo walang katotohanan dahil itong si umano'y si Mr. Caramat na amin ngayon kinokontak din, eh yun daw ho ang pakay, no? Pero may mga sinasabi po dito si Ginoong De Leon ha, na ito daw pong si Ginoong Caramat and nagkukusa na magkwento tungkol sa kota, sa papatayin ng mga suspect sa drug war, pati din po daw yung payment ha, para ka ma-appoint na chief PNP na PNP chief nung panahon po ninyo.
Well, ang masasabi ko lang dyan, Ted, no? I was not around in that conversation. So, ang information na narinig ko ay masasabi natin hearsay. Pero, very reliable information yung aking nakuha. At ito naman ay binalidate ni General De Leon sa kanyang statement na totoo nga. Andun, nagkipag-meeting sila, siya, si Trillanes, si Speaker Romualdez, at si Congressman Zaldy Co kay General Caramat. As to the contents of their conversation, I'm not privy, but yun nga, sinabi ko, ang alam ko lang na talagang kinumbinsi sila, yung opisyal na yan, no? Yung mga opisyal na sinasabi ko, na mag-testify laban kay President Duterte sa akin sa ICC. So ngayon, kung binaligtad na nila si Caramat, at may iba na mga version galing sa kanila, then Diyos lang ang nakakaalam, Ted, kung sino nagsasabi ng totoo at sino ang nagsinungaling. Basta, very clear na kinumpirma nila na nakipag-meeting sila kay Caramat. So yun ang klaro na hindi tayo nagsisinungaling na totoo nangyari talaga kasi kinonfirm nila eh. Kinonfirm nila. At what is the business of Caramat talking to the Speaker of the House na hindi man siya under sa legislature. Kung gusto niya, doon siya diretso sa Malacanang. Malacanang siya, doon sa executive siya, dahil under siya sa executive. Kung gusto niya talagang granting, ha, granting na yan ang sabi niya, na gusto niya mag-PNP. Bakit dadaan pa doon sa ibang tao? Di, hanap na siya ng linya doon sa Malacanang kung gusto niya. Basta again, Ted, I swear to God, wala ako doon, nag-usap sila, hindi ko alam ang contents, ang akin lang nagre-rely ako sa very reliable information na nakarating sa akin. At kung binaligtad man ni General De Leon ngayon, ang supposed to be na naging content sa usapan nila, then si General Caramat na dapat ang makapag sabi nito kung anong totoo. At saka si Lord Ted, dahil <clears throat> hindi natutulog ang Diyos, Ted, kung sinong nagsisinungaling at sinong hindi, sinong nagsasabi ng totoo.
Senator Bato, wala naman nabanggit actually na pangalan po na Trillanes, no, dito ho sa denial ni Ginoong De Leon, pati doon kay Congressman Zaldy Co na kanya pong statement din.
Oo.
So walang Trillanes doon na binabanggit. They confirm yung meeting ho with itong kasama si Caramat with the House Speaker. Yan po sinasabi.
Pero nagbigay ng elbow room si General De Leon, no? And other ano ba sabi niya? Other personalities. Ayaw nilang babanggit-banggit si Trillanes dahil nahihiya sila sa ginagawa nila. Na nakipag-alayan sila sa isang taong wala nang ibang ginawa sa mundo kundi manggiba na manggiba ng buhay ng ibang tao, ng pawang kasinungalingan, at ngayon ginagamit na naman nila for their own advantage, for their own political purposes. Bakit nila? Oh, akala ko ba kalaban ng yellow ang Marcos. O bakit sila ngayon nagsama-sama na para gibain si Duterte? Very clear ang motibo, Ted. Sisirain na sisirain ang Duterte para wala na silang kalaban pagdating ng 2028 elections. Yun ang lalabas na klaro. Na hindi natin magpa-cute-cute dito. Ano pa ba? Ano pa ba ang iba pang dahilan?
Senator Bato, ito ho bang si Ginoong Caramat ay nakausap na po ninyo regarding this issue?
Ted, as I have said, my source of information is very reliable. Hindi ko sinasabing si Caramat, hindi ko sinasabi kung sino, basta in due time, I will reveal that information. At I don't have to defend my position because binalidate ni no less than na Zaldy Co and General De Leon, binalidate nila na nag-meeting talaga sila. So, very clear.
Okay.
Oh.
Opo. Sir, yung due time na yon, kung mamarapatin po ninyo, mga kailan po kaya iyon?
Siguro, kapag makapag-retire na yung mga tao na
Mm, mm.
involved itong impormasyon na ito. Kasi kawawa naman yung mga tao na yan na nagsasabi sa akin tapos iipit-ipitin lang, mag-retire na yung tao. Siguro naman na wala naman sigurong criminal o administrative offense yung mga tao na nagsasabi ng katotohanan. So dapat hindi nila gigipitin sa kanilang paninerbisyo, lalong-lalo na dedicated ng mga tao ito sa kanilang paninerbisyo.
Mm.
In due time, kapag makapag-retire na itong mga tao na ito, they will come out in the open kasi yung mga tao niya, nagtitimpi lang yan, Ted.
Mm.
Sukang-suka na sa kanilang ginagawa. Talagang sukang-suka na yung mga tao niya sa ginagawa nila. At hindi na nila masikmura, kaya nagtitimpi lang yan. Pag mag-retire na yung mga tao na yan, they will come out in the open.
Ito ho bang retirement ng mga taong ito in the near future o pagkatapos pa ho ng term ni Mr. Marcos, ni Presidente Marcos?
Ay, hindi ko sasabihin dahil the more na mananarrow down nila yung witch hunting nila, no?
Okay. Mm. Mm. Mhm, mm, mm.
Witch hunting na itong mga tao na ito at kawawa naman.
Opo. Mhm.
Kawawa naman kung basta ako, I am not categorically saying kung sino ang source ng aking information.
Mm, mm.
Meron akong source of information.
Mm.
Hindi ko sinasabihin ngayon. Saka na kapag pag-alisan na ito sa serbisyo, pag mag-retire na dahil sukang-suka ng mga tao na ito sa kanilang ginagawa na puro pamulitika, puro pamulitika.
Opo. Opo. Senator, nabanggit po ninyo na merong ang inyo pong telepono ngayon ay nakatap na. Opo. Yun din ho ba ang sinasabi ng source ninyo o ramdam nyo mismo?
Ramdam ko, Ted. Maramdam ko, Ted, dahil alam ko maraming mga activities na nangyayari sa aking cellphone, sa aking mga email, sa aking mga messages na hindi ko ginagawa.
Mm.
Nagtataka na ako bakit na-perform itong mga actions na ito, na-perform itong mga process na ito na hindi ko man na ginagawa ito. Ramdam na ramdam ko, Ted, na talagang minumonitor nila. At sabihin ko, diyan sa nagmumonitor sa cellphone ko ngayon, kung sino man kayo, whether you are a government agency or you are a private entity na nakikialam sa privacy ko, wala kayong mapapala, wala kayong makukuha dito dahil I am just telling the truth and nothing but the truth.
General Sir, Senator Sir, inyo na ho bang nakausap si Mayor, si Presidente Digong?
Ay, hindi pa, Ted, hindi ko pa, Ted, hindi ko nagigulo yung matanda na. Matanda na yun, pagod na yun sa, let him rest, papahingahin na lang natin siya, huwag natin guluhin.
Mm. Mhm. Mm.
Kawawa naman siya dahil lahat na lang ng problema kahit hindi siya nakaupo, siya pa rin ang pinupunteriya.
Mhm, mm.
Papahingahin na natin, Ted, maawa tayo sa tao.
So, as in wala kayong ano man lang iniisip na puntahan siya and to consult him on all of these things o kaya po just to check it out kung kumusta siya.
Well, siguro to check it out kung kumusta na siya kasi alam mo na, worried din tayo sa matanda. Pero kung sabi mo magsumbong tayo sa kanya or maghingi ng advice, wag na lang natin masyadong guluhin yan. Hanap natin ibang paraan kung paano natin depensahan ang ating sarili sa mga panggigipit na mga ginagawa nito ng kasalukuyang administrasyon.
Sige po. So, sir, kung meron po kayong mga sources nga na hindi ho matatawaran, dito po sa usapin nga ng ICC case na ito, ano ho ang inyong totoong balita dito? Maglalabas na ho ba talaga ng corresponding arrest laban sa inyo and then the Interpol, idadaan ito sa Interpol? Based ito ho ng mga, kasi nga po may mga, minsan po hindi ko rin maarok, ano, maintindihan yung mga binabanggit po ng ilang mga tao tungkol dito po sa ICC, how we treat them, itong Interpol, kung paano po, etc. Ano ho bang balita ninyo? Talaga bang lalabasan kayo dito ng arrest warrant?
Well, nasa ICC na yan, Ted. Kung talagang determinado silang manghimasok dito sa ating soberenya, kahit na meron na silang ino-observe, no? May ICC ruling na yan, yung Burundi ruling, yung bansa ng Burundi, kung saan hindi mo pwede pakialaman ang isang bansa, former member nation ng ICC, na kung saan, kung kailan nag-file ng leave of nagpapaalam yung kanilang prosecutor na mag-conduct ng preliminary investigation right after the effectivity of the withdrawal. May ruling sila dyan na hindi na talaga na, wala na silang jurisdiction. And in our case, very clear na yung pag-file ng ICC Office of the Prosecutor ng kaniyang permission to conduct preliminary investigation dito sa Pilipinas ay nag-effect na yung one year, after one year na nag-file tayo ng withdrawal. So in effect, wala na talaga, technically, wala silang jurisdiction over sa atin.
Opo, opo. So, pero wala ho kayong balita doon na ito nga, dito po sinasabi niyo na ayon sa mga source niyo na may mga kinukumbinsi umano na tumistigo laban sa inyo na talaga pong may paparating na ganito pong delubyo na haharapin niyo.
Well, kung maniwala tayo kay yung spokesperson ng ICC na si Trillanes, kung maniwala tayo, baka mayroong lalabas. Pero I don't know talaga because ICC is a new animal. Even the lawyers are not are not so adept as to the exact procedures. Hindi kagaya, kung kagaya ba sila sa ating korte na padalhan ka muna ng affidavit ng mga complainant, ng complaints, then pagkatapos magpa-file ka ng counter affidavit, then i-determine ito nila kung i-file sa korte, pag-file sa korte, mag-issue ng warrant pa. I don't know kung anong procedure nila. Baka iba sa atin.
Opo, sige po. Sige po. May pahabol pong tanong na si Chacha. Cha, please.
Oo.
Oh.
Senator, sa gitna po ng kaguluhang ito, kamusta po ang pamilya ninyo?
Yes. Well, normal yan, DJ Chacha. Sabi ng mga, worried talaga mga anak ko at asawa ko.
Mm.
Minsan nga, hating gabi, pinupuntahan ako sa kwarto ng aking mga anak, "Dad, baka andyan yung ICC, Dad." Sabi ko, "Huwag ka, relax ka lang, mga anak." Alam ng mga anak ko na lumaki sila sa gulo, lumaki sila sa terror, dahil buong buhay ko ng aking pagiging pulis at pagiging sundalo ay puro gira ng mga kalaban ng Estado ang aking hinarap. Pero ibang labanan na ito, hindi ito gira, kundi kuwan na ito eh. Ibang level na ito na labanan, kaya worried sila. Pero kung ordinaryo na gira, they know I can defend myself. At the age of 62, kaya ko makipaglaban kahit kanino kung gira ang pag-usapan. Pero ibang level itong ICC na kinakaharap natin ngayon. Kaya worried yung aking mga anak.
Oo, kanina nabanggit nyo rin po no na itong ginagawa sa inyo ay ayon po sa inyo sa mga nasabi nyo kanina, eh clearly panggigipit na ginagawa po ng kasalukuyang administrasyon na ang pinaka-goal ay para sirain ang mga Duterte. Kung di nyo po nakakausap ang dating Pangulong Duterte, si VP Sara po ba nakausap nyo na? Kasi medyo kung
Well, nag-uusap kami ni VP Sara.
nakapag-usap, ano pong napag-usapan ninyo?
Well, yun lang. Prepare for the worst. Prepare for the worst and do not be afraid to stand for the truth. What is right, what is correct, and what is the truth. Yan ay paglalaban natin. Yun ang amin na pag-usapan.
Opo, prepare for the worst. Yan po ang napag-usapan nyo. Ano po itong worst na sinasabi ni VP Sara?
Well, you are facing a government. Alam mo na yung resources ng government at an influence, sphere of influence ng gobyerno. Kapag ikaw kinakalaban ng gobyerno, you have to prepare for the worst. Alam mo na, lahat ng pwedeng legal na paraan gagawin nila yan. Hindi pa kasama doon yung mga bordering to kung ano, semi-legal na mga approaches. Pwede at kaya lang gagawin. Pero hindi ko sinasabing ginagawa nila, pero pwede lang gawin. Kaya we have to prepare for the worst.
But why is all of this happening, Senator?
Because of politics, Ted, they want to erase the Duterte and his allies from the face of the earth para wala na sila, para perpetuation of power. Para tuloy-tuloy yan hanggang 2028. Para bang bumabalik tayo sa panahon ng nung panahon pa nung unang Marcos.
Parang ganun ang nararamdaman ko ngayon. Parang ganun ang nararamdaman ko.
Ano ba nangyari? Dahil, di ba, unity, Senator.
Well, alam naman natin, no, if you go back to history, go back to the developments, bakit nagkahiwalay ang UniTeam? Ito ay nagkahiwalay dahil meron na sila mga nag-initiate sila ng moves na sisirain si VP Sara. At kung masira si VP Sara, wala na silang, hindi sila mag-worry sa 2028 kung sinong makakalaban nila. So, ganun naman, makita mo naman, I don't have to, hindi ko na pwede isa-isahin yung mga nangyayari.
Opo, opo. Okay.
If you are monitoring the developments, nakikita mo naman na for directed panggigiba. At pati itong ICC, tingnan mo, very, very clear. Ilang beses na sinabi natin Pangulo na hindi daw siya mag-cooperate, hindi niya recognize ang jurisdiction. Pero bakit ngayon nagbabago yung stand nila to favor to their own advantage?
Senator, hindi po naman sa ano no, hindi po naman sa agad-agad naniniwala kami sa binabanggit po ninyo na ito may kaugnayan sa politika, with all due respect.
Klaro.
Pero kung doon po tayo sasandal sa ganun pong lohika, kung kayo po, kung kinakalaban ng mga Duterte ngayon for 2028 presidential elections, nangangahulugan ba na nanganganib ang sino man po na maaari pong lumitaw o lumutang na posibleng kakandidato sa at makakalaban ng administrasyon sa 2028?
Yes, yes.
Ya, na yun din po ang gigibain? Ganun ho ba dapat namin tanggapin to?
Hindi ako mag-speculate, pero tingnan mo lang, no less than the Vice President herself, the second highest official of the land, ay ginigipit nila. So how much more kung isang ordinaryong mamamayan na mangarap na magiging pangulo, kung hindi ba nila gibain? Yun lang sa akin. Presidente yan, ha? Sitting Vice President yan. At nakatulong yan sa pagpanalo nila. Nakatulong yan sa pagiging panalo nila. Presidente at Vice Presidente. Nagtutulungan yan sila. And yet, ganito nangyari ngayon, ginigipit nila. So, hindi malayo, Ted, yung tanong mo sa akin.
Opo. Kami lang po ay nagtatanong, Senador, at kami nagpapasalamat sa inyo pong panahon na binigay po sa aming programa. Muli kami makikibalita, sir.
Maraming salamat, Ted, at DJ Chacha. Maraming salamat sa iyo sa ating taga-subaybay. Thank you po.
Opo. Thank
Ayan yung panayam kay Mr. Bato de la Rosa. Kanina lang ba yan, Videographer?
Kanina lang yan umaga.
Pero talagang parang ano, mararamdaman mo yung intense na feeling ni Mr. Bato de la Rosa, no?
Oo, yan ang naobserbahan natin.
Ni Sen Bato.
O eh sila kaya, ano kayang maobserbahan nila?
Kaya nga, ano, yun yung dating sa akin. Na parang ano eh, may nervyos, may kaba, hindi siya, oo, parang nagja-jogging siya habang ini-interview.
Oo. Oo, bilis nung salita niya na ano. Mm, oo, baka naman nasa labas si Sen Bato, tumatakbo.
Pero, baka nga sa labas. Ay, tumatakbo pa rin. Ah, nagja-jogging.
Nagjo-jogging, nagjo-jogging.
Pero ayan nga mga kabata helmet, ang pinag-usapan dyan, eh talaga yung ICC. Ang nakapukaw din sa akin dyan na parang nababahala na, no, ang pamilya din ni Sen Bato, Videographer, sa mga nangyayari pa.
Mm. Oo.
Pero yung tanong kasi ni Manong Ted na during dun sa pamumuno ni Mr. Bato de la Rosa, yung para magkaroon ka ng ranggo or tumaas yung ranggo mo, kailangan pala may number of, alam nyo na, may quota na tinatawag.
Oo. Quota.
Na dapat mapatunayan mo, may nangyaring ganito, may naganap na ganito, yung quota mo para umangat ka. Pero sinagot naman niya ni Mr. Bato de la Rosa, di ba? Ni Sen Bato, sinagot naman niya.
Oo, oo naman. Hindi daw totoo yun, mm.
Pero kayo mga kabatang helmet, ano kaya talaga yung totoo doon, no? Meron ba talagang kailangan mong maano, para ma-achieve, di ba?
Ma-achieve.
Doon sa quota na yon, para tumaas ang ranggo mo.
Mm.
Totoo kaya yun talaga?
Pero hindi naman siguro.
May nagaganap ba talagang ganon?
Hindi naman siguro 'no? Mm. Basta meron pa rin siyang mga ibang mga sinabi, mga perpetual calendar ay hindi, eh, basta may something about perpetual.
Kaya nga. Ay. Ha? May perpetual? Ang alam ko lang kasing perpetual ngayon, Bichuga Per, yun ang estudyante. <laughs> Sa flatline. Wag na yun. Pero ito nga, no, mga kabatang helmet. Ang dami talagang mga kasagutan, no, na ibinigay dyan.
Oo. Mm.
Pero ano ba sa tingin natin? Tsaka, ano ba talaga? 'Di ba?
Kaya nga, eh.
Magkakaroon pa ba ng linaw to? Magkakaroon ba to ng linaw kapag talagang naupuan na? At ito, masiserve na talaga yung investigation or kung ano man mga nangyayari dyan. Kasi parang paikot-ikot.
Dadating ba talaga ICC?
Andito na ba talaga ang ICC?
Sino bang ahensya, alin bang ahensya ang
Nakakaalam.
mas nakakaalam? Kasi sabi niya, eh, hindi naman daw ano ang ICC, mas magaling pa nga daw yung sa'tin, eh.
Ano bang sabi ng DOJ about dyan? Diba? Ano masasabi ng Malacanang? Diba sinabi nga nila, hindi sila makikipag-cooperate, pero hindi nila hahadlangan kung anong gustong gawing investigasyon.
Oo. Mm. Oo. Eh, ano ba talaga?
Pero ano ba talaga, diba? Ano bang masasabi dito ni PBBM?
Mm.
Diba?
Hmm, wala, eh.
Dapat once and for all, manggaling na sa taas kay PBBM kung ano ba talaga ang ano, diba? Pero may mga interviews na nga kay PBBM na hindi nga daw sila makipag-cooperate, mag-stick sila doon.
Mm.
Pero, oh, eto na nga, oh, ano na? Ano ba talaga?
Ano
Kasi, puro na lang, oh, andyan na ICC, nandito na ICC, matagal na nandito, puro ganun eh.
Ano ba nakakatakot? Ano ba nakakatakot sa ICC? Sige nga.
Ay, oo nga, ano ba?
Ano ba nakakatakot sa kanila?
Comment down below nyo nga yan mga kabatang helmet.
Meron bang nakakatakot sa ICC?
Ano ba nakakatakot sa ICC?
ICC lang naman yan.
Ano nakakatakot sa International Criminal Court kung wala ka namang ginawa talaga? Kung malinis ang konsensya mo, kung sa tingin mo kaya mong depensahan yung mga pinaparatang sa'yo at wala naman talagang ganon, ano kaya nakakatakot?
Oo. Ano bang nakakatakot doon?
Diba? O, ayan mga bata helmet. So, ito mga bata helmet, eh, bago po tayong segment, ang comment of the day! Di ba, Videographer?
Woohoo!
Kasi palagi ko na lang sinasabi sa comment down below, tapos wala naman akong sinasabi dito kung ano yung mga binabasa namin comments. So, ito mga kabata helmet, kauna-unahan ang comment of the day! Ayan kay Mang Doris, Videographer. Sabi niya, bakit nga nadamay ang Kakampink?
Eh, bakit nga ba nadamay?
So, yan yung video naman natin about dun sa kay Carlos Yulo at saka kay Direk Daryl Yap.
Doon sa direct.
Oo. Eh, hindi nga natin malaman bakit nadamay na naman tayong mga Kakampink, videographer.
At bakit dinadamay?
At bakit naman ikinabit na naman sa mga Kakampink yung issue na yan? Bakit nga ba, di ba?
Paki ba natin <laughs> dyan, di ba?
Di ba? Bakit nga ba?
Bakit?
Anong sa tingin nyo, mga kabatang helmet? Ano ang agenda? Ano ang hidden motibo?
Bakit? Kakampink lang ba ang tao sa Pilipinas?
Kaya nga, di ba? Minsan naman i-comment nyo ang unity, di ba? Kung may unity ba ba?
Oo.
Pero ayan nga, no, Ma'am Doris, maraming maraming salamat sa comment mo. Ang masasabi ko lang dyan, pag kasi Kakampink, ibig sabihin, totoong tao.
Oo, marami.
<laughs> Hindi to SD card! Hindi SD card! Hindi nakaprogram, kaya talaga may magre-react. O, ayan, comment of the day. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay niyo, nag-helmet din ng bouquet keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!